Nakahandang sagutin ng M W S S ang anumang laman ng isinampang kaso ni Ginoong Rodolfo Abellana, ang leader ng United Filipino Consumers and Commuters, laban naman sa ilang opisyal ng M W S S. Ayon kay Engineer Patrick Dizon, ang spokesperson ng M W S S, inaantay na lamang nila na makarating sa kanilang tanggapan ang kopya ng isinampa sa ahensya. Ayon sa opisyal, sa kanilang panig ay wala umanong itinatago at very transparent at wala silang nilabag na batas dahil nasunod nila ang regulasyon. Matagal na umanong isyo ang naturang usapin, ilang dekada na ang lumipas. Ang naturang proyekto ay makakatulong sa libu-libong mamamayan sa Metro Manila para suplayan ng tubig kung sakaling maubusan ng tubig ang La Mesa at Ipo Dam. Pakinggan natin ang pahayag ng spokesperson ng M W S S, si Ginoong Engineer Patrick Dizon.
Ina-acknowledge naman po natin, sir, no, yung uh, mga ganito pong mga um, suggestion or suggestion po ng mga ating po mga um, taong bayan. Lahat naman po ito ay sasagutin po natin lahat. So um, handa naman po ang M W S S na magbigay po ng mga sagot po sa lahat po ng mga um, kanya pong um, reklamo po sa um, M W S S uh, mm. regard, regarding po sa Kaliwa Dam Project.
Para sa M B C T V Network News, ako si Edwin Duque, sama-sama tayo, Pilipino.